Yo, what's up mga ka-ride? Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Happy weekday. Happy weekday Friday po sa ating lahat. Masaya at mag-ingat na biyahe ngayong gabi. Biyernes, yung mga pauwi ng probinsya, no? Dahil bukas ay wala nang pasok. Lalo po yung mga government services, no? Ay haya-hayang buhay, dalawang araw yung walang pasok, no? Sabado at kasilaw bag. No, dalawang araw walang pasok, Sabado at Linggo, haya-hayang buhay.
Paano masabi?
Yung mga ka-ride, no, may makikiusyoso na naman tayo ngayon. Noong April 9 ay nag-celebrate po tayo ng araw ng kagitingan. At sa araw din na yun mismo ay mayroong mga pagpupulong ang mga tatlong malalaking opisyal sa tatlong bansa. Kasama na nito ang Amerika at ang Hapon ng Japan. Alam naman natin mga ka-ride ng kwento o istorya ng ating bansa noong panahon ng pagkasakop ng mga Hapon ng Pilipinas. Grabe po yung namatay, grabing pinatay, tinorture, no? Maraming pinahirapan nung nasakop po ng mga Hapon ng Pilipinas. Pero yun nga, no, noong araw ng kagitingan dito sa atin sa Pilipinas mga ka-ride, kasali na nakipagpulong yung ministro, ika nga kung hindi ako nagkakamali, ng Japan, no? Kasama nga dito yung Amerika. Ito din yung dahilan mga ka-ride na nag-alboroto yung mga Chinese. Dahil ito daw yung hudyat ng pag-uumpisa ng ating kumbaga ng akit tayo, no? Naghudyat tayo ng digmaan mga ka-ride naman, no? Nakakalungkot isipin mga ka-ride, dahil sa mga ganitong klaseng pangyayari, may posibleng digmaan ika nga ang mangyayari. Nakakatakot po yung mga ka-ride. Alam natin kung gaano po ka makapangyarihan itong China na ito.
Makikita lamang natin, no, dun sa mga nangyayari patungkol itong agawan na teritoryo. Itong Scarborough Shoal, itong tinatawag nilang South China Sea, na kung saan ay binumbahan ng water cannon yung ating mga maliliit in town na mga barko na nagsusupply dun sa ating mga kasundaluhan na nagserbisyo, nagtrabaho lang naman sana, no? Sila po yung nagbabantay doon sa isang barko na isinadsad, no?
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Doon sa may malapit sa Scarborough Shoal, kung hindi ako nagkakamali. Sila po yung nagbabantay, mga ka-ride. Ika nga, eh, ginagampanan lang nila talaga yung kanilang mga responsibilidad, ika nga. Tawid, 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 tawid. So yun na mga ka-ride, no? Na nagbabantay lang naman o nagtatrabaho lang naman sila. Alam naman natin mga ka-ride na apat sa mga maliliit ng mga barko ay nasira dahil sa mga water cannon ng Chinese Coast Guard. Ito pa lang, wala na. Manginginig na tayo sa takot. Ang nakapagtataka mga ka-ride, ilang pangulo na po ang nagdaan pero wala namang nangyaring ganitong bakbakan. Wala namang ganitong nangyaring geriyahan sa gitna ng karagatan ng ating bansa, ang Pilipinas, o tinatawag ngayon na South China Sea, na inangkin ng mga Chinese. So wala, no? Ilang pangulo na ang nakaraan, nakakalipas, pero walang ganitong klaseng pangyayari. So hindi naman sana sinasabi nating hindi maganda yung pangyayari. Alam ng Pangulo yan kung ano yung nararapat na gawin niya sa ating bansa. Alam ng Pangulo kung ano yung ikabubuti. Although nga, ito nga yung kanyang paraan para mahikayat, hindi lamang ng parang depensa, oh, may tutulong kung talagang sasalakayin nga itong wag naman sanang mangyari. At isa din sa tinitingnan o nakikita kong dahilan ng Pangulo kung bakit siya nakipagkaibigan o gumagala at nakipag-usap, no, sa mga pangulo ng iba't ibang bansa, ay ito yung upang maakit yung kanilang mga negosyante na magnegosyo dito sa atin.
Sana ito yung paraan ng Pangulo. At sana mga ka-ride, no, huwag nang umabot pa na magkaroon na ng digmaan itong dalawang bansa na ito kung saan nagiging kaparte na sa bawat isa. No, lalo yung China. Alam ng mga Chinese kung gaano sila minahal ng mga Pilipino. Hinayaan ng mga Pilipino na magkaroon ng mga establishment. Sa katunayan nga, ang mga Chinese po yung mga nangungunang businessman o mga negosyante dito sa atin sa Pilipinas. Eh tayo mismo na tayo ang may-ari nitong bansa na ito, tayo na mamasukan. Pero yun nga, bilang mga Pilipino ay napakalaking tulong ito sa atin. Sana ito yung makikita ng ating mga ika nga kapatid na rin nating mga Chino, mga Chinese, kung paano minahal po natin ang mga Chinese, no? Nagkaroon na Chinatown pala, Chinatown, no? Nagkaroon na ng Chinatown, do hinayaan ng mga Pilipino, hinayaan ng Maynila na magkaroon ng Chinatown sa Maynila, no, dito sa Pilipinas. Pero yun nga, dahil lang sa mga nais lamang ng Pangulo o ng ating pamahalaan na ika nga magkaroon ng oportunidad na mapansin ng mga ibang bansa na pwede palang magnegosyo dito sa Pilipinas. So ito yung dahilan ng Pangulo kung bakit yung kanyang activity sa araw-araw ay pag-alis at pagpunta, pagbisita sa mga iba't ibang lugar ng mundo upang makahikayat nga ng maraming mga businessman na pumasok sa Pilipinas at dito mamuhunan sa atin. Sana ito yung nakita. Kaya nga dahil sa nangyari, no, na pagtitipon, ay nagsalita ang China na parang naghuhudyat tayo ng digmaan. Eh kung tutusin, ano lang ba tayo sa China? Ano lang magagawa natin sa China? Compare, isipin mo yung pinaghaharang dun sa Scarborough Shoal, mga barko. O kung makikita natin kung gaano ka ba kapangyarihan itong bansang ito. Ano? Saka alam ko ang layunin ng Pangulo ay hindi makipagdigma, makipagkaibigan. O, papasukin niyo yung ibang mga bansa, o kaibiganin yung ibang mga bansa upang magkaroon ng interes na mamuhunan dito sa atin na magnegosyo, di ba? Ito lang ata yung dahilan ng Pangulo at sana hindi ito bibigyan ng masamang motibo ng ating mga kapatid na Chinese dahil gusto lang naman natin na makilala yung ating bansa, no, sa ibang bansa. Hindi para makipaggiyera. Kasi alam naman Pino, Alam mo yung mga Pilipino, mga mababait yan. No, saan mang sulok ng mundo yan sila mapupunta, talagang maaasahan, no? Hindi. Yan mga ka-ride, no, wag na po sanang mangyari pa na darating sa punto na magkaroon na ng digmaan itong magkalapit, magkaibigan at magkapatid na dalawang bansang ito na ang China. Oh. Maraming maraming salamat mga ka-ride. Nakikiusyoso lang tayo kasi siyempre isa tayo sa maapektuhan sa mga pangklaseng pangyayari. Nabulol na ako. Maraming salamat mga ka-ride, no? If you like this video, please like and share. Don't forget to subscribe my YouTube channel lang nag-iisang hari ng kalsada. No other one but the only one, RODrider. Bye bye.